Narinig mo na siguro ang tungkol sa carrots para sa paningin, pero may mas mahalagang katotohanan na hindi sinasabi ng doktor, ng mga eye vitamins, at lalo na ng food industry. Alam mo ba na ang pinakamabisang proteksyon sa mata ay hindi tableta, operasyon o salamin? Nasa mga buto ito, maliliit, mura, at karaniwang isinasantabi sa kusina. Pero ayon sa siyensya, ang mga butong ito ay kayang tumulong sa pag-iwas sa pagkabulag dahil sa edad. Sa video na ito, ibinubunyag namin ang pitong pinaka-epektibong buto para sa malinaw na paningin, ligtas, abot kaya, at parte na ng ating pagkaing Pinoy. Huwag palampasin. Pero bago tayo magsimula, sabihin mo sa akin sa comments, ilang taon ka na at saan ka nanonood? Sinasagot namin ang bawat isa at maaari kang humingi ng tulong kung kailangan mo. Ngayon, simulan na natin sa number seven. Buto bilang pito. Buto ng kalabasa o pumpkin seeds. Kung nahihirapan ka sa dry eyes, malabong paningin sa gabi, o sensitibo sa liwanag, posibleng kulang ka sa zinc. At isa sa pinakamayamang natural na pinagmumulan ng zinc sa mundo, ang buto ng kalabasa. Ang maliliit na berdeng butong ito ay mukhang simple, pero puno sila ng nutrisyon na kritikal para protektahan ang retina at pabutihin ang pag-adjust ng iyong mga mata sa dilim. Ayon sa isang dalawang libo, dalawampung study na inilathala sa Nutrients, ang zinc ay mahalaga para ma-deliver ang vitamin A sa retina na kailangan para makagawa ng melanin, ang pigment na nagpoprotekta sa iyong mga mata. Ang mga senior na kulang sa zinc ay madalas nakakaranas ng hirap sa pagtingin sa mahinang liwanag, mabagal na visual processing, at mas mataas na oxidative stress sa makula. Ang maliit na bahagi sa gitna ng retina na responsable sa malinaw na paningin. Ang buto ng kalabasa ay naglalaman ng mga pitong milligram ng zinc bawat onsa, na ginagawa itong isa sa pinakamayamang plant-based na pagkain sa zinc. Pero mas importante ang balanse ng iba pang nutrients sa loob nito. Mayaman din ito sa vitamin E na nagpapababa ng pamamaga sa mata at lutein, isang compound na pinatunayan na nagpapabagal sa macular degeneration. Isang dalawang libo labing walong clinical trial na sumaklaw sa isang libong matatanda na adult ang nakatuklas na ang pagtaas ng lutein at zinc intake ay nagpababa ng pag-unlad ng edad na related macular degeneration hanggang dalawampu't limang porsyento sa loob ng limang taon. Ang pinakamainam na paraan para gamitin ang buto ng kalabasa ay hilaw at walang asin. Ang pag-iihaw sa mataas na init ay maaaring magpawalang bisa sa ilang delikadong antioxidants. Subukang ibabad ito magdamag, patuyuin sa mababang init, o kainin pagkatapos ng light toast. Pwede mo ring durugin at isabog sa oatmeal o yogurt sa umaga. Para sa mga senior na mahina ang digestion, ang pumpkin seed butter ay maaaring mas madaling maabsorb ang nutrients. Dalawang kutsara lang bawat araw ay makakapagpabago sa iyong retina sa paglipas ng panahon. Ngayon, lumipat tayo sa buto bilang anim. Baka nakatago na ito sa iyong spice rack. Seed bilang anim, mga buto ng fennel. Kung madalas mong maramdaman na tuyo, pagod o bahagyang namamaga ang iyong mga mata pagkatapos kumain, maaaring may mababang antas ng pamamaga dahil sa mahinang kontrol ng blood sugar. At ang mga buto ng fennel ay maaaring maging iyong sekretong sandata. Ang maliliit na butong ito ay kadalasang napapabayaan, nakatago lang sa mga spice rack, ngunit taglay nito ang malalakas na compound na sumusuporta hindi lamang sa digestion, kundi pati sa microvascular system na nagpapakain sa mga mata. Isa sa mga pinakanakababahalang bagay na maaaring mangyari sa tumatandang mga mata ay ang microvascular damage, kung saan ang maliliit na daluyang dugo sa likod ng retina ay nagiging matigas, kumipot o barado. Ang mga buto ng fennel ay mayaman sa flavonoids at vitamin C na magkasamang lumalaban sa oxidative stress at nagpapababa ng pressure sa ocular nerve. Ayon sa isang pag-aaral noong dalawang libo dalawampu sa Journal of Ocular Pharmacology and Therapeutics, ang fennel seed extract ay nakatulong sa pag-improve ng intraocular pressure at daloy ng dugo sa mga hayop na may maagang sintomas ng glaucoma. Higit pa rito, natuklasan ng mga mananaliksik na ang antioxidant activity nito ay nagpababa ng retinal damage ng higit sa tatlumpung porsyento sa loob lamang ng dalawang linggo ng paggamit. Ang mga buto ng fennel ay naglalaman din ng anethole, isang compound ng halaman na may anti-inflammatory properties na naiugnay sa pagbawas ng pamamaga ng mata at pag-improve ng produksyon ng luha. Para sa mga matatanda na dumaranas ng dry eyes o banayad na visual discomfort, mahalaga ito. Isang praktikal na paraan para magamit ang fennel seeds ay ang pagbabad ng isang kutsarita sa mainit na tubig para makagawa ng tsaa pagkatapos kumain. Hindi lamang nito sinusuportahan ang digestion, kundi tumutulong din sa mas epektibong pagsipsip ng mga bioactive compound.
May ilang matatanda na ngumunguya pa ng hilaw na fennel seeds para sa mas preskong hininga at benepisyo sa mata. Anuman ang paraan ng paggamit, ang pagiging consistent ang susi. Maglaan ng maliit na dosis araw-araw, hindi paminsan-minsan lamang. Sa loob ng ilang linggo, maraming tao ang nakakapansin ng pagbawas ng eye strain, lalo na pagkatapos mag-screen time o magbasa sa mahinang ilaw. Ang susunod, ang seed number five ay isa na marahil ay kinain mo na dati, ngunit sa maling anyo. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero anim sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Seed bilang lima. Mga buto ng sunflower o sunflower seeds. Marahil ay nakakain ka na ng sunflower seeds dati bilang merienda o hinalo sa salad, ngunit karamihan sa mga tao ay kumakain ito ng inihaw, inasnan, at nawawalan na ng mga pinakamahuhusay na nutrients. Para sa mga matatanda na higit sa animnapung taong gulang, ang hilaw na sunflower seeds ay maaaring maging isa sa pinakamalakas na pagkain para labanan ang pamamaga ng mata, lalo na pagdating sa pagpreserba ng makula. Ang bahaging ito ng mata ang responsable sa iyong matalas na central vision. Ang uri ng paningin na ginagamit mo para magbasa, magmaneho at makilala ang mga mukha. Habang tayo ay tumatanda, ang central vision na iyon ay maaaring mabilis mawala kung hahayaan ang free radicals na sirain ang retina. Ang sunflower seeds ay puno ng vitamin E, isang fat-soluble antioxidant na nagpoprotekta sa mga selula ng iyong mga mata mula sa oxidative stress. Sa katunayan, ayon sa Age-Related Eye Disease Study, A R E D S, na pinunduhan ng National Eye Institute, ang mataas na dosis ng vitamin E kasama ng iba pang nutrients ay nagpababa ng panganib ng macular degeneration progression ng dalawampu't limang porsyento sa mga high-risk na individual. Ngunit hindi lang yon. Ang sunflower seeds ay naglalaman din ng selenium, zinc at copper, tatlong mahahalagang trace minerals na tumutulong sa likod ng mga eksena para protektahan ang retinal tissue, suportahan ang kalinawan ng lens, at bawasan ang fragility ng mga daluyang dugo.
Maraming matatanda ang kulang sa mga mineral na ito at ang resulta ay hindi lamang paghina ng paningin kundi mga sintomas tulad ng malabong paningin, mahinang night focus, at sensitivity sa glare. Ang susi para makuha ang mga benepisyong ito ay ang pagpili ng hilaw at unsalted na sunflower seeds. Ang isang maliit na dakot lamang sa isang araw, mga isang onsa, ay nagbibigay ng halos kalahati ng iyong daily requirement ng vitamin E. Maaari mo itong durugin at ihalo sa smoothies, iwisik sa plain Greek yogurt, o isama sa oatmeal. May ilang matatanda na ginagawa itong homemade seed butter o hinahalo sa chia at flax para makagawa ng nutrient-packed na merienda na nakakatulong sa mata. Ngayon, lumipat tayo sa seed number four. Ito ay sumusuporta sa iyong retina at kontrolado ang iyong blood sugar ng sabay. Seed bilang apat, chia seeds, ang maliit na buto para sa malinaw na paningin. Kung ikay lampas anim na pung taong gulang at madalas makararanas ng malabong paningin matapos kumain, hirap mag-focus sa pagbabasa o panonood o nasisilaw kahit sa simpleng ilaw, baka ito'y dahil sa hindi balanseng blood sugar at kakulangan sa hydration. Dalawang salik ito na tahimik ngunit unti-unting sumisira sa kalusugan ng ating mga mata. Sa kabutihang palad, may likas na lunas. Ang chia seeds o mga buto ng chia. Ang maliliit na butong ito, na parang mga itinustang sesame sa itsura, ay tunay na yaman ng kalikasan. Puno ito ng omega three fatty acids, lalo na ng A L A, alpha-linolenic acid, na kapag naproseso ng ating katawan ay nagiging D H A. Ang D H A ang pangunahing sangkap sa retina ng mata at siyang responsable sa kalinawan ng ating paningin. Pero ang mas kamangha-mangha, kapag ibinabad sa tubig, nagiging parang gel ang chia, parang sago sa ginataang bilo-bilo, at tumutulong itong pabagalin ang digestion, patatagin ang blood sugar, at panatilihing hydrated ang buong katawan. Sa mga kapwa nating Pilipino na mahilig sa matatamis, ang chia ay parang natural na pangontra sa biglaang pagtaas ng asukal sa dugo na sumisira sa mga maliliit na ugat sa mata. Mainam itong ihalo sa tubig bilang chia water o idagdag sa lugaw, oatmeal o fruit salad. Hindi ito instant magic, pero kapag isinama sa araw-araw na gawain ni Lola o Lolo, unti-unting lalakas ang mata't igi ang kalusugan ng retina. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, Paki-comment ng numero apat sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Seed bilang tatlo, mga buto ng Nigella o black seed. Maaring kilala mo sila bilang black cumin o black seed, ngunit ang mga buto ng Nigella ay unti-unting naging isa sa pinakapinag-aaral na natural na lunas para sa paningin ng matatanda. Ang nagpapalakas sa mga ito ay isang compound na tinatawag na thymoquinone. Ang compound na ito ay may malakas na antioxidant at anti-inflammatory effects, lalo na sa optic nerve at retina. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Evidence-Based Complementary and Alternative Medicine, ang black seed oil ay nagpababa ng intraocular pressure ng dalawampu't apat na porsyento sa mga pasyente ng glaucoma makalipas lang ang anim na linggo. Malaking benepisyo ito para sa mga senior na nakakaranas ng maagang senyales ng eye pressure, tension headaches o tunnel vision. Kilala rin ang Nigella seeds sa pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo papunta sa mata. Ang mahinang sirkulasyon ay isang tahimik na pumatay ng paningin sa mga matatanda. Kung walang tamang daloy ng dugo, ang retina ay hindi nakakakuha ng sapat na oxygen o nutrients upang gumana ng maayos. Sa paglipas ng panahon, ito ay nagdudulot ng pagkasira ng mga photoreceptor cells. Tumutulong ang Nigella sa pamamagitan ng pagpaparelax sa mga blood vessel at pagpapataas ng nitric oxide, isang compound na nagpapalawak ng mga arterya at nagpapadala ng oxygen. Maaaring hindi mo ito maramdaman, ngunit ito ang uri ng malalim na suporta na kailangan ng iyong mga mata upang manatiling matalas. Upang magamit ang Nigella seeds, maaari mo itong nguyain ng hilaw ng kaunti o ihalo ang kalahating kutsarita ng black seed oil sa maligamgam na tubig na may honey. Maraming senior ang nagtatagumpay sa pagdaragdag nito sa tsaa o pagwiwisik sa inihaw na gulay. Ang susi ay ang pagiging consistent at dekalidad. Laging piliin ang cold-pressed oil o buong organic na buto. Makalipas ang ilang linggo, marami ang nakakapansin ng pagbawas ng eye fatigue, mas malinaw na paningin, at kahit na pagbawas ng dry eye symptoms. Seed bilang dalawa, fenugreek seeds, iluyang dilaw. Kung madalas mamula, mainis o mapansin mong humihina ang iyong paningin, lalo na sa huling bahagi ng hapon, maaaring nasisira ng iyong blood sugar ang maliliit na ugat sa iyong mga mata. At ang fenugreek seeds, luyang dilaw, ang natural na solusyon na hindi mo alam na kailangan mo.
Ginamit na ang maliliit na gintong butil na ito sa Ayurvedic medicine sa loob ng maraming siglo at ngayon ay kinikilala na rin ito ng modernong siyensya. Ayon sa isang pag-aaral noong dalawang libo dalawampu't isa na inilathala sa International Journal of Molecular Sciences, ang regular na pagkonsumo ng fenugreek ay nakapagpapababa ng blood glucose levels hanggang tatlumpung porsyento at makabuluhang nagbabawas ng oxidative stress sa retina. Malaking bagay ito dahil ang mataas na glucose ay nagdudulot ng glycation, kung saan dumidikit ang mga sugar molecule sa mga protina sa mata at unti-unting sumisira sa mga ito. Nagdudulot ito ng katarata, malabong paningin at maging diabetic retinopathy. Mayaman din ang fenugreek seeds sa lutein, isang antioxidant na matatagpuan sa macula, ang bahagi ng mata na responsable sa central vision. Ang lutein ay sumisipsip ng nakakasirang blue light at nagpoprotekta sa retina mula sa pagkabilad sa araw. Karamihan sa mga matatanda ay kulang sa lutein, lalo na sa mga processed diet, kaya mas mabilis tumanda ang kanilang mga mata. Para makuha ang pinakamabisang benepisyo ng fenugreek, ibabad ang isang kutsarita nito sa tubig magdamag at inumin ang tubig na ito sa umaga ng walang laman ng tiyan. Maaari ring durugin ang mga butil at ihalo sa sopas o nilagang ulam. May mga naglalagay din ng kaunting pagprito para mabawasan ang pait, ngunit ang pinakamalakas pa rin ang epekto kung hilaw at ibinabad. Isang kutsarita o dalawa araw-araw, kung regular na iinumin, ay makakatulong para mas maging malinaw ang paningin, mabawasan ang eye strain, at mapabuti ang focus, lalo na kung matagal kang nakatutok sa screen o nagbabasa. Seed bilang una, flax seeds. Marahil ay narinig mo na ang flax seeds ay linya bilang mabuti para sa digestion at puso. Ngunit ang siyamnapu't siyam na porsyento ng mga matatanda ay hindi alam kung gaano ito kalakas para protektahan ang retina, macula at optic nerve. Sa katunayan, ang flax seeds ang maaaring pinakamahalagang butil para sa pangmatagalang kalusugan ng iyong paningin. Ang espesyal sa flax seeds ay ang mataas na antas ng I L A, alpha-linolenic acid, isang plant-based omega three fatty acid. Ginagamit ng katawan ang A L A para makagawa ng D H A na siyang pangunahing taba sa retina. Ang mababang D H A ay nagdudulot ng pagkapayat ng retina, mahinang contrast sensitivity at macular degeneration. Ayon sa isang pag-aaral sa American Journal of Clinical Nutrition, ang mga matatandang kumakain ng maraming I L A ay may apatnapung porsyento Mas mababang tsansa na magkaroon ng advanced macular degeneration. Nakakapagpababa rin ang flax seeds ng blood pressure at nakakabawas ng pamamaga sa maliliit na ugat na nagbibigay ng sustansya sa mata. Madaling masira ang mga ugat na ito, lalo na kung mataas ang blood sugar o blood pressure. Kapag namaga ang mga ito, maaaring tumagas ang likido sa retina na nagdudulot ng malabong paningin o retinal swelling. Ang flax seeds ay nakakatulong sa pamamagitan ng pagbawas ng pamamaga at pagbibigay ng proteksyon sa mga blood vessel. Ngunit may mahalagang paalala, ang buong flax seeds ay mahirap tunawin at hindi mo makukuha ang sustansya nito kung hindi dinurog. Laging piliin ang ground flax seed at kainin ito ng sariwa. Maaari itong ihalo sa yogurt, smoothie, o iwisik sa sopas o oatmeal. Huwag itong lutuin sa mataas na init, nasisira ang mga langis nito, at dapat itong itago sa ref para manatiling sariwa. Sa regular na pagkonsumo, maraming matatanda ang nakakaranas ng mas malinaw na paningin, mas kaunting eye strain, at mas magandang produksyon ng luha kung dry eyes ang problema. Isang maliit na butil na puno ng proteksyon. Paano makakain lahat ng ito? Ngayon, maaari mong itanong kung paano makakapagsama ang mga senior ng lahat ng pitong buto sa isang pang-araw-araw na pagkain para sa pinakamataas na proteksyon sa mata, suporta sa blood sugar, at pangmatagalang lakas ng paningin nang hindi ito nagiging komplikado o mahirap sundin. Ang sagot? Hindi mo kailangan ng pitong hiwalay na pagkain o masalimuot na mga recipe upang maisama ang mga butong ito na nagliligtas sa iyong paningin. Sa katunayan, maaari kang gumawa ng isang simpleng ngunit makapangyarihang almusal na maglo-load sa iyong katawan ng mga sustansyang gutom na gutom ang iyong mga mata. Narito kung paano: magsimula sa isang maliit na mangkok ng plain, unsweetened Greek yogurt o kefir. Ito ang magiging creamy base na may healthy fats at probiotics na tumutulong sa pagsipsip ng fat-soluble nutrients tulad ng lutein at A L A. Magdagdag ng isang kutsarang ground flax seed, ang pinakamahusay na depensa ng iyong mga mata laban sa retinal damage. Haluan ng isang kutsaritang chia seeds na ibinabad mo ng magdamag sa kaunting tubig para maging gel-like. Ang texture na ito ay nagdadagdag ng hydration at nagpapabagal sa pagtaas ng blood sugar. Magdagdag ng kalahating kutsaritang black seed nigella para sa circulation at pressure support.
Kumuha ng isang kutsaritang fenugreek seeds na ibinabad, patuyuin ang tubig, at haluin ito ng diretso. Ang pait nito ay nababawasan ng yogurt. Budburan ng kaunting hemp seeds para sa magnesium at fatty acids. Tapos lagyan ng isang kutsaritang sunflower seeds para sa vitamin E at zinc. Kung gusto mo ng mas matamis na bersyon, maaari kang magdagdag ng ilang hiwa ng sariwang mangga o blueberries. Mayaman din sa antioxidants. Ngayon, mayroon ka ng isang madali, masarap, at paningin pinapalakas na pagkain na puno ng lahat ng pitong butong kailangan ng iyong mga mata. Mas mararamdaman mong mas focused, mas energized, at higit sa lahat, binibigyan mo ang iyong mga mata ng tunay na proteksyon na suportado ng siyensya. Kung kakainin mo ito ng regular, hindi ka lang nag-aalmusal. Itinatayo mo muli ang iyong paningin isang kutsara ng isang kutsara. Pangwakas na kaisipan. Kung narating mo ang bahaging ito, hindi ka tulad ng karamihan sa mga senior. Seryoso ka sa kalusugan ng iyong mga mata. At iyon mismo ang kailangan upang maprotektahan ang iyong paningin sa iyong animnapu, pitumpu at higit pa. Bawat butong inilabas natin ngayon ay suportado ng tunay na siyensya, tunay na resulta sa tao, at tunay na pag-asa. Hindi ito mga supplement, hindi ito mga gimmick. Ito ay simpleng, makapangyarihang pang-araw-araw na pagkain na maaaring magpakain sa iyong retina, mag-ayos ng pinsala, at labanan ang tahimik na paghina na karamihan ay hindi napapansin hanggang sa huli. Ang totoo, mahigit siyamnapung porsyento ng mga senior ay unti-unting nawawalan ng paningin bawat taon at hindi alam kung bakit. Hindi lang ito edad, ito ay kulang sa nutrients, ito ay pamamaga, ito ay daloy ng dugo, at ito ay mababago simula ngayon mismo sa iyong kusina. Magsimula sa isang buto lamang. Pagbuo ng ugali, tapos isa pa. Sa paglipas ng panahon, magpapasalamat ang iyong katawan at mararamdaman ito ng iyong mga mata. Mas malinaw na araw, mas matalas na focus, mas kaunting pagkapagod, mas kaunting pangamba. Kaya ipaalam sa amin sa mga komento. Aling buto ang susubukan mo muna sa linggong ito? Binabasa at sinasagot namin ang bawat komento at gusto naming marinig mula sa iyo. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.